So hello mga baby, good afternoon. So pagdating ko nga ng bahay ay ito ang sumalubong sa akin. Hindi pa nga ako nakapa- nakakapagbihis ng aking, ng aking uniform dyan. Ito ang sumalubong sa akin. Gusto nila ng lambing-lambing na naman. Kaya ito, napilitan lambingin muna bago tayo magpalit ng ating damit. At ito naman si Boyka, ang gusto niya magpakarga. Eh, hindi ko naman kaya siyang kargahin kasi so super laki na niya, super bigat na, niya, na siya. Nasa thirty kilos na siya. Samantalang itong si Harley na naka, yung itim is nasa ten kilos lang siya. Kaya ito hindi ko siya makarga-karga. Nagsisilos na ata. At ito nga, pagsapit ng gabi, mag-aalas otso pa lang, eh ito, borlogs na si Boyka kasi ang, lak- ang lakas niyang kumain. Sana all, malakas kumain. <laughs> Charis lang. At ito nga, kinukuryo-kuryo ko muna. Gusto ko munang sirain yung tulog niya, yung disturbuhin ko muna yung tulog niya para naman hindi siya ma-high blood. Kasi ang lakas nga kumain. So hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Salamat, salamat, salamat!